May natikman ako ng empanada dito sa Pasig at ang nagbebenta ay isang foreigner na galing sa Germany. At ito ay si Tatay Marco or mas kilalang Tatay Empanada.
Da.
Nine years ago, may napangasawa siyang Pinay. Pero after two years ay naghiwalay na din sila. Naubusan na siya ng pera at hindi na rin makabalik sa kanyang bansa. Kaya ngayon ay nagbebenta siya ng empanada at cookies para matustusan ang pangangailangan niya. At sa tulong ito ng nakadiscover sa kanya na si Carrie. Noon ay naglalako lang siya sa San Joaquin, Pasig. At ngayon nga ay may sarili na silang stall dito sa tapat ng San Joaquin Elementary School. Every Saturday lang sila dyan. Pero nag-a-accept rin sila ng online orders.
Pero
I-message nyo lang sila sa Facebook page nila, Tatay Empanada. Open sila ng nine A M to seven P M dito. May limang flavors ang kanyang empanada. Classic empanada, spicy chicken, spicy tuna, classic tuna, at ham and cheese.
Hi, Tatay. What are you selling?
Uh, today we sell, uh, and I sell empanadas and cookies. The empanada costs per piece just twenty-five pieces only. And cookies, they are uh, costing twelve pieces only.
So, tikman na natin tong empanada ni Tatay. twenty-five pesos lang ang isa nito. So, tikman natin. Mm.
Deep fried ang pagluto dito.
Ito yung spicy tuna nila.
Right season and generous amount of shredded meat ang empanada nila.
Mm. Malambot yung dough, ah. Ito naman yung kanilang cheese sauce. Lagyan natin. Mm. For twenty-five pesos, okay to, ah. Mm.
Zwei.
Sarap ng dough niya. Ito yung kanilang classic chicken. Mm. Lasa siyang adobo na empanada. Sarap. Ito daw yung chili. Mm. Malaman, no? Mm. Tapos bukod sa empanada, meron din silang cookies dito. Ito yung chocolate cookies. So, try natin.
At ang cookies, perfect pair sa coffee and very crispy.
Mm. Hindi siya sobrang tamis. Saka ito mabibili mo lang for twelve pesos lang.
Maraming salamat uh, to all netizens who's watching that. And I hope, I appreciate that you come to visit me here at, uh, at the Tatay Empanada store in San Joaquin in front of the elementary school. Thank you very much. Maraming salamat and God bless.
Thank you.